Mga kainsan, magugulay naman tayo ng pananghalian, saha. Mga buklo na ay. Pwede na siguro are. Are na may buhol na. Are oh. Are. Buhol na ay. Yan, para makasuwi. Sabi nga sa amin po ay daylight. Ah. Yun. Are pong gitna. Ayan. Are ang kukuha ninyo, are. Are. Yan. Are. Yun. Inam na are. Oh, yan. Are. Hindi, pwede kahit sino pong kumain are. Pwede sa baboy, pwede sa tao. Yan, sarap po nito. Oh. Pag hindi ka nga pihikan, ay di permi kang busog. Oh. Oh. Yeah, ang dami na nito. Kasya na po are. Kami na may tatatlo. May sili kaya doon utoy, meron ata ano.
Yan po.
Baka buhol ano.
Binibiyak mo ganyan, kuya.
Tatanggalin mo ito yung ano. Tatanggalin mo po itong gitna ito oh.
Ah, tinatanggal po ya.
Itong dahon.
Ay, yan.
Ito ang magiging dahon. Tatanggalin nyo. Diyan ito ay magiging ano yun.
Ah. Kala ko dire-diretso na yan ganyan, ha.
Ay, mapait uto yun.
Ah.
Diyan ay ang tawag dun. Dahon.
Tawag niya sa isa ba Dilay.
Oh, daylight. Yan, ito. Ganito lang ah. Gagayatin nyo yung ganar eh. Yeah. Ari natutok yung kulangan kay natatay. Pag nag-ano po kami, nagkukupra.
Ay, dati ano.
Oh, walang ano. Wala pong problema sa ulam. Basta't may ano lang lagi.
Magkala naman tamad sa linang ay.
Paminta, sibuyas. Lang.
Dito naman sa atin sa linang ay talagang, yeah.
Dito nga pinakamaaluan utoy.
Mahirap pa sa mga bayan na.
Yeah.
Sa bayan ay kailangan lagi kwarta. Kahit magugulay ka, kailangan ng kwarta.
Eh dito wala ay oh.
Hindi ka makapagulay pag hindi ka bibili.
Wala kang pera doon eh.
Sa Maynila, ang hirap din ano.
Lahat ay bili.
Lahat ay bili.
Kakain na pati dun. Iba dito sa Linang.
Are, tatanggalin nyo ito, are, oh. Are po, oh. Yung gitna, yung parang dahon.
Ah, yung palang tinatanggalan ko eh.
Oo. Pwede pa, are.
Didiretso na. Ang ganyan.
Diretso na ito. Diretso gata na. Ang gawa ko naman, igigisa ko muna.
Ah, ginigisin niyo muna.
Oh, para masarap. Meron diretso gata na. Pwede rin ito sa ano po, sa mga lechon na baboy ito, lechon.
Nakatingin po ako pa pinaksiw.
Oh, pinaksiw. Sa lechon na pinaksiw. Ganun lang. Tapos tatanggalin mo yung sapot. Are po, tatanggalin lang po yung sapot. Are ho. Aring sapot na are. Pasensya ka na po sa aming kukot. Ganito po talaga ay.
Maglilila.
Pagkatapos po ng trabaho. Yan, tatanggalin mo lang po ng gana ring sapot. Ay, are na may alam na din po ng mga lumaki sa bukid. Otoy, may niyog diyan. Ayan, pwede na yan. Pwede na. Isa lang, Otoy. Nagawa lang ang mga kaisan si Utoy po ng kayuran.
Parang ano.
Kaya na kaya. Puro improvise po ang ano namin. Ang gamit. Ganyan po pag lumaki sa gubat.
Pero. Yari.
Susunod pala yung improvise tayo ng ano. Tapasan ano. Ilalagay na lang natin sa kubuta ano.
Dapat ano. Oo.
Ah, tapasan bang kayuran?
Ay, kayo rin ano.
Oo.
Ayos na.
Ulang. Tangkay kaya ng buliyang.
Hindi yan. Lalo na yan. Kawayan talaga. Pala maganda panggatong, bayabas.
Ano to yun?
Panggatong, maganda.
Makapal baka po ang kawayan ano.
Hindi, ayos lang. Matalas din ito eh.
Kay utay.
Hmm.
Utoy, ayos lang kayo diyan.
Ayos lang po.
Magagata lang ako. Gagatain lang po natin.
Malalaman ang sa pato.
Mga kaisan, dito na tayo nagluto sa pilapil. Wala pa akong kahuntahan na eh. Eh, mainip doon. Doon pati may mumo. Doon sa dampano to. <laughs> Nakakatakot, mapanglaw. Mga kaisan, wari kilulurok po ng ulan ay. Aray, mantika. Igigisa ko na po ng mabilisan. Eh. Wari tutudo. Oh, ay tudo. Oh. Sibuyas bawang. Pati dayami dala. Kabilang barangay po baka ang maulan. Yan mga kaisan, lumurok na ang ulan. Asin. Ah. Saka ho paminta. Ah, itataktak ko na po aray. Gawa ng baka po ano ay, abutin tayo ng saka ho sardinas. Oh, ay lulurok pa ang ulan. Nandiyan pa ata mga kaisan ang bagyo. Nandiyan daw ang bagyo ay. Bumalik nga ba mga kaisan ang bagyo? Otoy, silong muna.
Ano kuya?
Ha?
Hindi na.
Naulan utoy.
Papasok na ulit kami.
Oh.
Papasamis lang yan.
Tapos po ay ari na pong ano. Ari ng saha mga kainsan. Yan.
Tapos po ay gata. Ah, mabilisan na. Yan. Yan na ho. Mabilisan na at gawa ng ano po ay. Dagos na ang ulan ay. Yari na po yan. Pakukuluin lang po ng mga 20 minutes ay. Luto na. Oto, isilong muna. Ang dami ang sabaw.
Parang walang apoy, kuya eh. Tingnan natin. Ay, basa rin yung britado.
Ano to eh?
Britado, mababasa.
Ay, yari, luto na yan. Oh, yun. Ay, utoy, nakakulo na.
Nakalo na nga, kuya.
Yan. Yan. Laki ng apoy. Ah, yari na pala utoy.
Nakalo na nga, kuya.
Ya, iluto na. Ya. Iya. Wala nang aantayin. Ay, yari na nga pala utoy. Ah, luto din. Kahit naulan. May pantanghalian na po kami. Oh.
Yari, ano?
Ang sarap utoy.
Ay, di ano, sariwa-sariwa.
Ah.
Ang ating gulay.
Sarap. Tatakpan ko lang utoy para maglabog-labog.
Sige, kuya. Wala na ha.
Ang ganda na po ang tanghali ay. Kami pinaglalagay ng plastic. Mga kaisan, luto na. Ah, yari na. Gabot na.
Kakain po tayo.
Ah, diretso na pala. Wag nang anuhin, platuhin.
Oo, di, ganyan na.
Mga kaisan, kakain po. Sasakol. Sasakolin ko na rin ito eh.
Di, kuya.
Ay, dami na rin. Oh, kuti ko kaya na kumuha.
Oo.
Pero ang sarap may sili sana, ano.
Wala nga, kuya.
Wala tayong sili po eh.
Ito, dali oh.
Hindi tayo naka...
Nadali ng bagyo.
Ah. Hindi na po kami sa ano, pilapil. Doon po kami nangunguhit sa dampa. <laughs>
Ayos nga palang ginatang ganyan, ano?
Ang hapon siya, ah.
Kaya nga po.
Ganito lang ulam namin dati, ah, pag wala kaming ulam sa linang. Kaya minsan kami parang may mga taba-taba ng baboy ba. Ilagyan mo lang apat na taba ng baboy ay.
Oo.
Yeah.
Ayos na. Kakain po.
Sira, ay hindi pala. Ayun pa pala yung dampano. Kala ko nasira.
Na doon. Aba yung TV ng dampa natin sa ibaba utoy ay.
Oo nga. Hindi nadali.
Ba hindi mo lang na ano. Aba, oo.
Bumagyo na ay, ano?
Aba sabi ko yung maganda ay. Ang ganda ng sikutin nun ay.
Awa naman po ng Diyos ay halos ay wala rin nagiba.
Kakain po.
Panda, mamaya ka panda. Sabi ni Panda, akin tira nyo ha.
Pero ito sa Bordeaux. Yung sa tinulugan ko sa Bordeaux.
Di ba?
Ah, ay, wasak utoy.
Oo.
Yung sa barangay, ano nga ba yun? Yung tinuluyan ko po, halos lahat po ng baybay dagat na baybay tabing dagat, wasak. Yung tinuluyan kong bahay, sira lahat.
Malakas po ay. Malakas po gawa ng ano ng dagat.
Abay, ang alon daw naman ay ganggasimbahan eh.
Malaki nga, malaki dun kuya, gawa ng mga Camarines Norte.
Oo.
Doon ang pinakamata ng bagyo.
Mga Polillo.
Pero sabi first time daw nang nangyaring ganun eh.
Mga, oh.
Ay, lakas ay.
Malakas naman talaga kuya.
Tudong-todo ano.
Mm.
Kaya nakakatakot din pala pag ikaw ay nasa mga yung gilid tabing-tabing.
Mm.
Yung kanila ba ito eh, ano? Yung kanila mismong harap ng Pacific Ocean ba?
Ay.
Yun nga, yung dun galing bagyo ay.
Oo, hindi talaga siya ba yung parang mayroon pang mga isla?
Mm. Yun nga.
May mga isla pang parang susuot pa ng isang isla. Wala, doon talaga
Pangisdaan nila yung Pacific Ocean na ay.
Oo.
Yun ang mga hanap buhay nila doon ay.
Abay, ang alon doon utoy ipagkakalalaki hanggang ganiyog. Yung normal na nung kami naan doon, normal laang.
Oo.
Pagkalaki na. Gangganiyog na nga, normal laang yun. Hindi lang halata sa video, ay kita ko ay. Ah.
Nagiba ang bahay po nila.
Di ba?
Naku.
Doon sa Linang, pero doon sa bayan.
Ay.
Pero pinakang kawawa yung Cebu ay, ano kuya?
No, kawawa.
Cebu. Naka dilindol, binagyo, binagyo na naman. Kawawa yung Cebu ay.
Pero mo, kahit anong dumambag, hindi nalalapak yun, sabi ko.
Hindi ano. Yan yung mahiwaga utoy.
Kita nga.
Kaya nga hindi ako natambay doon. Nung minsan ako'y nagtambay ba doon ng kaunti. Parang may kumuhit.
Ah.
Kaya hindi ako doon na ano. Sabi ko, dito pala. Oh, parang may biglang may kumuhit.
Pagpa-nervyos-nervyos ay talon.
Kaya sabi ko, dito na lang ako magluluto sa ganar eh.
Hindi man lang nababawasan kahit siya nga yan.
Kaya nga sabi ni Daddy, aba, dito ito mahiwaga, itong lugar na ito.
Oo nga.
Sabi ni Daddy, ah.
Hmm.
Tama yun, umiskisa nga sabi po. Mala ang nalalapak.
Ay, walang lapak uto yan. May puno doon malaki, malaki po.
May ano.
Oh.
May ano yan.
Pinag-aalaga niyan.
Yun po ay simulat sa pool. Hindi po nasisira ng bagyo, kahit anong bagyo. Lahat ng kalapit ay giba. Yung kanya po ay hindi.
Ay, hindi yan.
Kahit mga dahon, hindi po nalalagas. Yun nga din, nauli din yan. Kaya ako'y, sabi ko hindi ako papasok din eh.
Mamaya pagpasok ay hindi mo makita yung pinto palabas ah.
Kaya nga,
Lukso ka dun. <laughs> Ano kaya ito?
busog na ako utoy ay.
Oo din.
Ako busog na rin kuya.
Ako na.
Kay Panda na.
Ay, dayami na rin.
Shoutout po kay Kuya Miko. Napapanood pa kita ni Kuya Miko ito eh.
Oo.
Nasa Lucena na, no?
Sinahin na si Mikoy.
Kami Miko yung magdadagat uli mamaya. Sabi niya walang hindi nakakasama ko. Batang Lucena na po siya.
Parang Lare. Kay pare Mamin po. Shout out.
Taga saan ito eh? Dubai.
Oo.
Mga kaisan, yari na po ang maghapon. Yeah. Nado pa pala ito si Malibi ba yun? Ah, hindi ano.
Bato.
Kuya Atong. Kala ko si Malibi. Lucbanin po yun. Kalibi. Ah, dala naman po ang aming anting-anting. Kaldero.
Ah, ay, ba't di ang putik pala. Oh.
Oo nga ito eh.
Eh, gawa.
Pauwi na po uli kami. Toy, ayos na kayo.